Ay, te. Sagpa, may ana. Oh, wala to, oh. Eh, oh.
As in?
Niuli ko, niuli ko sa mo ate. Nako, ah, dere.
<laughs> As in?
Mm. Na ako'y medico legal. Na ako'y medico legal to prove it.
Makahilak po tani mo, oy, grabe.
Na ako'y medico legal to prove it. Pero wala na ko siya give si, wala ko ning agi og mga
Hello mga boss madam, this is Madam J. Maayong adlaw sa inyong tanan. Welcome to my channel. Today I have a special guest. Let me introduce you, Ma'am Hanna Mita Lawson.
Hi guys. Hi te. Thank you for inviting.
Hello.
<laughs> Charot.
I am very overwhe- overwhelmed nga ni-attend gyud ka sa akong pag-invite sa imuha. I'm very blessed to have you.
Yes, of course. I treat you as my ate. Wala pa jud ko'y gi kuan kanang gi daghan nag-invite te, pero sa imuha jud ko ni anhi kay I know kanang maka sa tawag na kanang babae biya ta no, mas comfortable ko nga i-open ni siya sa babae.
Thank you. Thank you. Yes.
Pod.
Willing, willing si Ate maminaw. Willing kaayo. So ako nag-andam jud ko mga questions sa imuha.
Oh, sige. Oh, la.
Kasi as an ate, as an ate, curious kaayo ko kung unsa imong naramdaman. So, ready?
Na, wa.
Ready ka?
May sure na, charot. Sige, go.
Sige, let's go. Ah, one question is, kumusta ka karon after sa inyong breakup?
Ah, dili pa jud totally okay, but lumalaban. Kuan pa biya tino, kuan pa biya to last April. Yung sa parong bulan na. August.
August.
Hmm, pila pa lang kabulan ang nilabay. So, medyo okay-okay na, pero not that okay.
Grabe, believe ko sa imo ha. Super. At the young age, nakaya nimo i-handle ang nahitabo sa imo ha. So very strong kaayo ka.
Kaya nun te, kay unsaon na lang nabiya ko baby. Saon na lang og magpaluya-luya pod ko, unsaon na lang si Troy, di ba?
Alat, daghay babae nga nidanas ug mga inana, pero ang uban na feel sila sa depression.
Oh, niagi pod.
Oh, niagi sobra.
Niagi jud ta, niagi jud ta ana.
So kailangan nila og mga people na makaistorya nila nga komportable sila.
Tinuod. Mm.
Kaya willing ko maminaw karon. <laughs> Willing ko maminaw.
Pero okay ra ta manghilak ani ron kasi manghilak ta.
Yes. Okay. <laughs> Okay ra pud kaayo. Okay ra? So,
Rest na.
another question, ready ba ka?
Sige.
Ha?
Ready ko. Sige, let's go.
Ako mo'y na-tense sa naagian nimo, to be honest.
Ah! Ako na.
So, number two question. Sa nahitabo sa inyong breakup ni Marky, naa ba kay time nga gi-blame nimo imong sarili?
Of course.